Pagpadala, ah, nakakatuwa kayong lahat.
Talaga?
O, sin mauna, sin mauna.
Oo.
Katahimikan, katahimikan! Ito na't bibitawan ang mga pinadala.
Tahimik naman kami, ikaw lang ang maingay.
May sabi, pinatatahimik ko pa kayo. <laughs>
Oy!
Ito na mga pinadala, mga pick-upan ng ating mga kabaranggayan. Ay! Papa Tolits!
O siya.
Oy!
Mama Belle!
Mm. Mm. Ay, ba't ako?
Bakit?
Ba't ako?
Ano ba, ano ba?
Ay, nga pala, iba nga pala.
Mm.
O, sige ka muna, Papa Baldo. O, ako na.
Ay, ang bagal.
Ikaw muna nga.
Sino ka nga ba? Sino ka nga ba? Teka lang, huwag mo na sa...
Neneng Bell.
Ano, ano, Bell? Kasi I forgot your name eh.
Neneng Bell.
Ah, ano, Bell? Kasi nag-decide na ka sa sarili ko. I'm gonna call you mine na lang.
Ay!
Boom!
Tara, tara!
<laughs>
Tara, tara!
Wala ba? Ito ba?
Oh.
Mm.
KWENTOTEROS!
Ulala!
Ulala.
Dami-dami naman talaga dito. Nakakatuwa talaga, oh. Kasi, <clears throat> Mama Belle, sorry ah, may brand ah.
Neneng Bell.
Neneng Bell, may brand, sorry ah.
O sige. O sige.
Pagpasensya nyo na.
Gaganti ako. May brand din yung akin mamaya.
Pick-upan lang naman. Noodles ka ba?
Oy.
Bakit?
Kasi, lucky me eh.
Mm.
Oy!
Oink! Oink!
Papa Tolits, tumahimik ka! Si Papa Baldo, dadali na!
Oink, oink!
Eto na!
<laughs> Oink, oink. Yun na lang, oink, oink.
Mama Belle.
Oink!
Neneng Bell.
Neneng, Neneng, Neneng Bell.
Neneng Bell.
Bakit? Ay, wala pa. <laughs>
<laughs> Do you want to make millions?
Siyempre naman, bakit?
Millions of babies? Ay!
Oink, oink!
Oy! Oy!
Kainis.
Oink! Eto naman, galing kay, ah, uh, asan na yun?
Mm.
Ah, uh, wait, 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 wait. Nasaan na yun? Nasaan, nasaan, nasaan? Eto, to, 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 to.
Ay, ang bagal.
Galing kay Crizal Aquino.
Ay.
KWENTOTEROS.
Ulala!
Ulala.
Ah, Mama Belle.
Oh, Neneng Bell.
Neneng Bell. <laughs> Neneng Bell. Sana ako na lang si Antok.
Bakit?
Mm.
Para gabi-gabi, pwede kitang dalawin.
Mm. Oy!
Oink, oink!
Oink, oink.
Oink!
Ah, ako naman, ako naman, ako naman.
Ah, ah, ah.
Ah, Papa Tolits.
Mm.
Ay, KWENTOTEROS.
Ulala!
Papa Tolits or Papa Baldo, maski sino sa
Mm.
Ah, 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 ah.
inyo, twin brothers kayo?
Ah?
Mm.
Simento ka ba?
Ay!
Ay, sabay tayo.
Ah!
Bakit?
Eh, kasi meant to be tayo.
Oh, oh, oh. Oink, oink!
Oy!
<laughs> Oink,
Oy!
Maganda nga pala, oink, oink.
oink.
Oink, oink!
Oh, oink, oink.
Neneng Bell, Kwento Teros.
Ulala.
Neneng Bell,
Ah.
Oo.
kung dadagdagan ang burger sa McDonald's, alam mo kung anong itatawag ko sa'yo?
Hmm.
Ano?
Ano?
Mac Gorgeous.
Ah!
Ay!
Ay!
Oink, oink.
Ay! Ay!
Ay!
Ay!
Ah.
Ay! Sorry sa McDonald's ha. Sa Jollibee. <laughs> Hello sa mga taga-Jollibee.
<laughs>
Biglang nag-iba yung ano ng boses. Hi sa mga taga F M C C, Sir Itoy, Sir Willie, Sir Carlo, at kay Barry.
Kwento Teros!
Ulala.
Ulala!
Neneng Bell, upuan ka ba?
Bakit?
Bakit?
Opo naman, nanganga.
Dapat ako na ako yan eh.
Nangangawit na ako <laughs> kakatayo eh.
Biglang naging, naglaylo.
Biglang bumabaw.
O, buma.
Wala, natawa na ako eh.
Ay, ito naman, text line tayo, Kwento Teros.
Ulala!
Ulala!
Sige na, ako na ang bobo! Ako na ang bobo!
O sige na, ikaw na.
Bakit?
O, sa buhay mo. Ah! Oink, oink!
Oink!
Oy!
Oink!
Okay, last, last, ano, last one, last one.
Mm.
Papa B, meron ka ba ba last one? Wala na.
Uh,
Wala na.
Meron dito, meron dito.
ayoko na, ayoko na.
Ayoko na, ayoko na rin, ayoko na rin.
Ay, ay niyo na. Sige, sige.
Uh, ayos na ako, ayos na ako.
Next time na lang.
Boundary na.
Uh, next time,
Dami, nakaka...
Napagod na kayo eh.
maraming salamat mga kabarangay. Ha?
Nakatawa na ako ka, oink, oink!
Ating napatunayan ngayon sa ating pick-upan na wala pa rin tumalo kay Neneng Bell!
Thank you,
Siya po,
<laughs>
thank you, thank you.
sa aming girl, pick up, girl!
Natalo si Papa Tolits mula sa Pinyahan, pati na rin si Papa Baldo mula sa Cainta. Wala talagang tatalo kay Neneng Bell. Ay!
Oink! Oink!
Kumanta na tayo! Halika na! Girl, pick up! Girl, ready ka na?
Handa na.
Girl, pick up! Girl!
Ay! Ba?
Kami na ang inyong barkada.
Sa tanghali, kami ang kasama.
Sa tanghali, kami ang kasama. Kami na ang inyong barkada.
Kami na ang inyong
Barkada.
Sa barangay, magkwentong barangay.
magkwentong barangay.
Ah, yeah.
Oy, happy birthday kay uh, Yvette Nario. Birthday niya daw ngayon. eighteenth birthday. Deb, uh, debut, di ba? Pag
Hmm.
Oh, ay, oo nga pala.
eighteen. Ayun, happy birthday, ah.
Wait lang, meron din pala akong nakasingit pa na hindi ko nabati dito.
Mm-hmm.
Hi nga pala kay uh, Myrus at uh, pinapabati niya ang uh, brother niya si Paul, sister Paul pala, Paul.
Paul?
May H eh. Sister niya si Donna, may H din.
Oo.
Si Myla and ano to, Mycel at Mami na si Mami Panching.
Hmm. Sergeant Side Custodio, Sergeant Nick Angelo Gloria, mga Philippine Armies. Maraming salamat.
Ay, maraming salamat sa mga nagte-text sa akin sa Fanatics. Once again, Papa Baldo space on at isend sa four six seven, six two nine ako mamaya.
Ah, uh, habol na lang natin to. Uh, Counters and National Shrine of Divine Mercy. Sila Ate Cynthia, nagka-cry smile naman dyan and everything. Si Ate Grace, maraming salamat din sa inyo. Malapit na mga anak. Si Alin Letty, Jen, Daddy uh, Ed, Togtog, si Ate Elena, Art, and Tita Lani from Tina. Maraming salamat po sa inyo. And uh, ang daming nagtatext sa atin yan, no?
Oo nga, Papa Tolits, ano nga pala si Mama Sylvia, sabi mo mag-message sa Facebook mo para makita naman natin kung sino siya.
Salamat, salamat. Yeah, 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 yeah. Oh, mag-message po kayo ulit.
Oo.
Yeah, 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 yeah.
Thank you, thank you.
Ayun, thank you po sa inyo lahat.
Yan, maraming salamat po sa inyong uh, pakikitugstugan sa amin. Siyempre, pakikipick-upan next time ulit.
Naman!
At tomorrow, ano kaya meron?
Oy!
Abangan nyo, mga kabarangay, ha?
Ay, syempre, diba?
Mm-hmm.
Araw-araw, may mga nakahandang iba, ibang potahe para sa inyo sa ating pananghalian.
Sarap naman yung pakinggan, putahe.
Mm-hmm. Oo.
Oo, siyempre para maiba naman yung mga kinakain natin araw-araw, pati din yung mga naririnig natin mga jokes.
Ay. Oh, well, maraming salamat sa inyo lahat, mga kabarangay. Hanggang sa muli, three to six mamaya. Papa Dolly sa akin Rebound. Ako po si Plain Pogi. Ah, yeah!
At ako naman po si Mama Belle, plain sexy.
At kaming tatlo ang The Kwento
The Kwento Teros,
Teros,
Teros!
ulala!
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 Tugstugin at tawanan, tuloy-tuloy lang dito sa Barangay L S ninety-seven point one.
Tugstugan na!
Okay, okay.
Oy!